Good morning, good morning. Kasama ko ang anak ko dito sa trabaho namin sa Alaminos. Tambay muna kami. Sayaw ka nga, anak. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Ne, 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 ne. Eh, binungay, pare. Napanandan. Anong gusto mo paglaki mo?
Doktor.
Ay, doktor. Oh, mag-aral ka. Doktor.
Tutulungan ko kayo yung nakasakit kayo.
Nagkasakit kami.
Opo.
Ba't kami lang eh? Yung ibang tao na kasano na, kawawa naman.
Ibang tao din.
Oh, okay.
Yung may sugat.
Napananda, lagi okay na.
Papa, ito yung sugat na babae na tao, gagamutin ko yung sugat.
Ah, gagamutin mo. Hindi, okay nga ron. Para makapagpagaling ka ng tao. Huwag masyadong maningil ng malaki, ah. Kasi pag ang tao na naghihirap, huwag mo sisingilin kung ayon sa ibabayad niya. Kasi wala nang ibabayad, sisingilin mo pa ng malaki, kawawa naman.
Sasabihin ko ako sa'yo.
Ano?
Yung wala po sila, bibigyan ko po sila ng 2,000.
Ah, 2,000? Bibigyan mo pa ng pera. Ang galing naman ng anak mo.
Apa, yung makabili sila ng mga gamit nila.
Ah, magaling.
Makabili din sila ng mga masasarap na pagkain.
Oo. Basta mag-aral ka lang ng maayos, anak, ay.
Tapos,
Makapagdalaga ka na, mag-asawa ka na, wala na. Wala na yung pangarap mo.
Tapos yung ganito po, ah.
Ito ka na, da matuloy, tag diretso tayo la Bolinao, ay, mabinin, nga kalin.
Oo.
Masayang ti aldaw.
Sabihin ko po, ganito pa po, ah. Makabili din sila ng lechon na baboy.
Hello, kuman.
Wow.
Tapos mo, dilod ko kaya mo.
Si Papa, guys, si Papa kawawa sa trabaho niya, ang init-init ay natitiis niya yung kainitan
Ng panahon.
Ng panahon. Tuloy-tuloy siya ng trabaho at mainit.
Siyempre, para may pagkain ka. Eh, pambili ka ng gatas.
Ako, yung panglaki ko po ay yung sa Alaminos po. Gagawa po ako ng malaking kubo-kubo na hindi kayo mainitan.
Ay, malaking kubo-kubo, hindi mainitan.
Apa.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, guys!
Mga brother.
Bye-bye, mga brother, sister.
Bye-bye.
Bye-bye.